Hello mga ludes. Ayan, papakita ko lang po sa inyo ang gamit ko nilalagay ko sa wallet. Ayan. Ayan po siya. Napulot ko lang po ito. Ayan, para siyang may muka. Para siyang niyog na maliit. Ayan po. Nilalagay ko po, po siya sa wallet ko. meron din po ako nito ayan po ayan po yung mga nilalagay ko sa wallet ko tsaka ito batong kay kintab kintab ayan po yan batong libon Ipaulot ko lang din to. Shell po ito na naging bato. Kaya ito pa, nagpasan. Yan. ano May tatlong butas na kala mo bungo. Ayan. Ito po yung tinatawag nilang ipo-ipo. Ayan po. Ipo-ipo. Ayan. Tsaka ito. Buto ng langka. Ayan. Mutya ng lat langka. Ayan. Ito pa. Ano ko yung klaseng buto ito? Ayan. Ilalagay ko po sa walit yan. Ito, napulot ko lang din. Pampaswerte daw po ito.